Hello mga boss. Dito tayo sa tindahan, bibili tayo ng tubig ulit.
আধা কেজি করলে কত?
At mainit ang panahon, mapamigay natin sa mga tao dyan, sa mga iba't ibang lahi.
1 KG 100 গ্রাম।
Kukuha tayo ng isang ano dito.
আধা kilo 8 টাকা কিলো বললেন যে।
Isang ganito, bibili natin mga boss.
पूरा नंबर
Eh, pamigay natin sa mga nandyan. Lagay natin dito sa plastic. Ayan, hingi tayo ng kutsilyo nito. Yung isisa natin mga boss, paglagay. Ayan o. Ayan. Ayan talaga. Mga boss, ito. Mamigay ulit tayo ng tubig, gawa ng mainit ng panahon. Hanap tayo sa mabibigyan. Sa mga nandito. Bye! Moya, you like Moya? Hanap tayo dito. Mabibigyan mga boss. Hanap tayo dito. Moya, Moya, like Moya. Ito, mamigay tayo mga boss, oh. YouTube, YouTube, okay? Yan. Mamigay tayo. Oh. Okay, no problem. Okay, ha. Yo, patuloy tayo mamigay mga boss tubig sa init ng panahon. Bangladesh.
India, India.
Ah, India daw pala ito mga boss. Okay ha. Yun, patuloy tayo. Okay. Oh, <laughs> tatakpan natin, bigyan ng tubig. Ayan. Bigyan natin tubig ito mga boss, galing sa malayo, lumapit sa atin. Hindi natin alam na ano, video na video, kaya bigyan natin.
Oh. Yeah. You open also?
Yes,
You maybe like. You give this one, ah? You open. <laughs> Binigyan natin isang tubig, mga boss. Bigyan niya lang sa kasama niya doon. <laughs> Lakad-lakad ulit tayo dito. Andito tayo, mga boss, sa Duba. Duba naman ang ano natin, ang paggagala natin ngayon. Eh, ako po, susubukan natin kung gusto niyang ano, tubig. Muya, like muya. Okay. Ibigay ng tubig. <laughs> Okay. Video, YouTube, YouTube. Okay. Thank you. Bangladesh?
Bangladesh.
Oh, Bangladesh daw, mga boss. Thank you daw, thank you. Yung patuloy tayo mamimigay ng tubig, mga boss, ito. Meron pa tayo dito, madami pa. Isa-isa natin ito. Katanghalian tapat ngayon, kaya mainit talaga. Katanghalian tapat. Humid pa, humid pa ngayon ang panahon. Hanap tayo dito mga ano, yung masasalubong natin ngayon. Bigyan natin. Bye, you like muya? Ayaw, ayaw. Pag muya, mga boss, salitang Arabic muya. Sa atin sa Pilipino, tubig. Ayun. Andito tayo sa ibang lingwahe kaya muya eh. Yun, maghanap pa tayo dito. Ito, hintayin natin to. Kakangalay. Medyo malayo pa, nakangiti na. <laughs> Yun. Binigyan natin. Ito pa, may parating pa. Nakakangalay din mag-video, mga boss. Mag isang kamay, tapos isang kamay nasa plastic na ano. Hawak natin yung tubig.
Ayun. Nagtampak na mga boss, malayo pa. Ayun. Mainit talaga, humid, kaya kailangan tubig na malamig.
Thank you.
Okay ha?
Thank you.
<laughs> Ganun, mainit talaga, humid. Kaya mamigay tayo ng tubig. Yun, patuloy tayo. Hanap tayong mabibigyan. Ito may pick up. Subukan natin kung gusto ng tubig. Ito may sakyan. My friend, you like? No need money, I give you. <laughs> Sabi ko, no need money, I give you. Binuksan. I give you this one. Ayan, okay ha? <laughs> YouTube, YouTube.
Oh, YouTube.
Yeah.
Name?
Labayon TV.
Okay.
My YouTube channel, Labayon TV. <laughs> Namigay tayo.
Different.
Hanap pa tayo mga boss dyan na mabibigyan natin. Ah!
Thank you.
I give you this YouTube channel, YouTube.
Oh, okay.
Charity, charity vlog.
Okay.
Okay. <laughs> Okay daw, okay. Sa mga mabibigyan natin. Maghanap pa tayo dito ng mabibigyan. So, lalakad ba tayo sa lubong natin? Bigyan natin. Okay ha? <laughs> Wala lang salitaan mga boss. Bigay na lang. Kasi hindi naman makaintindihan eh. Pag nagbigay na, alam na yun. Mahina tayo sa English, kaya mahina din yun. Hanap pa tayo dito mga boss. Mga nagagala. Kaya yung masasalubong natin, may hawak din tubig. Siguro ayawan tayo. Mangalay. <laughs> Pahinga muna tayo dito. Hintayin natin itong parating. Huwag natin salubungin.
<laughs> Eh, boss, sabi kita. Sinalubong na natin, mga alay.
Thank you.
Okay, <laughs> thank you daw. Sinalubong nito, may isa pang padating. Ulitin natin. Okay, sir. <laughs> Hindi na natin kasi mga alay maglakad. Okay, mismo yan. Mapit.
Okay.
Yan, bigyan natin tubig. Hintayin natin, may mga tao pa din doon ayun. Mga alay talaga. Mag-video, wala tayong taga-video mga boss. Dapat may videographer tayo sana. Hintayin natin, may dalawa, tatlong papunta dito. Ayun. Hindi makita sa camera. Hindi natin lumapit. Tapos bibigyan natin ng tubig. Mainit nga talaga panahon. Bigyan natin ito. Ah! Bye! Cold, cold. Yan. <laughs> Yan, namigay tayo. Yan. Okay. Yan. <laughs> Yan, namigay pa tayo. Mga naglalakad dito, inabangan na lang natin. Bangla.
Bangla, Bangla.
Oh, Bangladesh daw. Okay. Inaaya natin yung ibang lahi, ayaw. Okay. May lalapit na pa tayo, boss, yung nakaupo doon. Oh. May nakaupo. Bibigyan natin ng tubig. Ako din, nauuhaw na din. <laughs> Mainit kasi, yung init dito mga boss, kakaiba. Yung may halong humid. Humid ba na konti lang hangin, talagang init talaga. Yung ano, linsangan ba. Yun ang ano dito.